Yan. Nag-message po siya sa atin. Yan, oh. Masilaw. Magandang araw po. Ah, magandang araw. Magandang araw. Pinababatid. Pinababatid lamang po namin. Ito po yung deliver natin na inabutan ng ninety kilo. ninety kilo siyam na bandel. Pinababatid lamang po namin na meron pa po kayong stock. Ibig sabihin po, hindi nabili.
Yo, ah, ah.
Mm-hmm. Naay po mga ano po, ipapamigay na natin. Libre na po lahat yung may gusto.
<laughs>
Ano, isa nga ho ah. Ari ko Edel, o kambal, oh.
Siya nga naman.
Magkasiping agad. Yan, pag pumiro may gusto, kahit umahon na laan dito.
Oo, sa
Pagka ano la ay, pag bumanda, gawa nga na rin aso ang aking.
aring aso, baka ikay kagatin. Nag-aano din yung aso.
Oo nga.
<laughs>
Nainom po kalas eh. Mm, yan, mamili na po.
Ay, mamibili ng
Nakakatuwa.
Oo, pili. Naka, ay, pero pagdating po naman sa pamilihan, ay reject nga. Kaya sabi ko, hindi ko na rin pinipilit, ma maabala lang.
Iya nga naman.
Eh, kahit po hanggang sa dulo, ah, pwedeng manguha.
Eh, kami napili lang ng maganda-ganda.
Hmm, pili, piliin na yung inyo mapipili. Ito naman lahat tinatingnan na namin. Huwag nga lang pihikan na, ano, pumarama kukuha, no?
Ah, di oh, gigisa.
Ginis, ah. Shhh, chucho. Mm.
Yeah.
Ya, ko, Edel, okra. Bahala ka na di yan. Mahal po kay kamuti.
Ah, mahal ngayon ang kamo.
seventy. Yun ang pinakamataas.
Oo, sa ngayon. Sabi nga doon daw sa fruity, anong mura naman.
Pero pag po naman mura, pag mumura, ay di wala, talagang tapon. Papalit ko na po dito yung kamuti. Wala ka ba ito pasok ngayon?
Wala po.
Magaling kaya, magaling naman yata ang iyong ano at maano.
Oh. Laman po ba?
Hindi, ibig ko sabihin ay swerte naman ang iyong mga gulay.
Ay oo, pa, paswerte yan. Sa awa po naman ng Diyos ay laging napapataon sa swerte.
Oo. Oo nga. Napapataon sa mahal.
Mm. Yung kaunting kamatis, lugi. <laughs> Ay.
Ay, hindi ka nakapag ano ng kamatis.
Oh, ay isipin mo, ari, oh.
Sabay ginawa mo ng lahat na gulay yan ano.
Yan ang mahal sa palengke na rin.
Mahal ano ito eh.
Mhm.
Baka mga magkano isa? Sampu, kinse.
Si nanay ay nabili na rin ay.
Abay, nakabili ang liya ng siyam na piso ang isa.
Aba. Ay baka nga po nung minsan.
Oo, mahal.
Nung minsan sa gaday, forty. Ay ngayon eh.
Kailangan, kailangan namin ng
Kamatis po ay mahal ah.
Ay mura, mura na ngayon ang kamatis.
kamatis. Kailangan, kailangan namin ng kamatis. Ay,
Ako maging mahilig po talaga sa ano. Mahilig talaga sa uh, luto na may kamatis.
no, eh hindi. Meron talaga naman di kamatis ah, na
Ay oh.
Yeah, pag po may gusto, sabi may umahon na laan din eh. Pag,
Ay, kasi nanay, walang pasok. Kung tuwan-tuwa mag...
Yun ay tuwan-tuwa ng ganito. <laughs> Yung nanay niyan.
ay, nung minsan ito tuwa yung mga napunta, sabi pagkaganda daw pala manguha.
Yun ay tuwan-tuwa kung inay walang pasok ay.
Hmm.
Ano ay tinatanim nito? Buto.
Buto po ah. May nabibili po doon sa hawa. Ito bubulaklak din.
Ah, nabulaklak din ang ganito.
Mm. Nakakatakot naman yung iba. O ba't yung nakagalan ano?
Oo na nga, nakilo ano.
Papakain ko sa baboy. Sa akin bago.
Ay, ilan ang baboy mo dito?
Yung po'y tatlong inahin na buntis.
Aba. Bautoy, baka di mo na rin madala.
Si Kuya Edil po ah.
<laughs> Ako nga'y inaakay pa nilang dalawa.
Yan oh.
Akin ka parang pahawak, ako'y palampa din.
Ako'y may, ako'y mahina ang tuhod.
Meron nangyayari. Ganari oh.
Siya nga naman. Eh.
Para.
Nagkakambal-kambal.
Kakapangilo para yun.
Nakakatakot.
Pero may mga nakakuha na rin po naman. Hindi kayo ang una. Marami na rin nakakuha.
Ah, baka pa yung mga taga dyan ay pag walang ulam ay.
Oo nga. Hindi ngayon di lang naman nakuha.
Nanay ay mahilig sa ganito niya, yung nilalagyan ng tapa.
Ganun nga.
Pero dito po naman, sa, sa awa ng Diyos, hindi man sa pag-ano, wala, hindi ako nawawalan dito.
Ay, hindi ka madamot ay.
At pa, paano binibigay ko na pag yung ganitong, oh, okay, kuha na. Minsan nga sabi ko pag ano, eh, mag,
Pag ang tao ay hindi madamot, ay hindi nanakawan.
<laughs> ay, sa bagay. Ay, oh, ibig ko sabihin ay, sin, sinusubukan ko sa mga pitsa, di po ba ito nakataludtod?
Namamahingi ka na. Mm.
Ay, hindi talaga nawawala. Ang tinitingnan ko, sa ano, may nawawala.
<laughs>
Sa bagay, iba naman nahingi nga ay. Sige, kaya lahat, bibigyan na lang.
Meron nang nahingi. Otoy, oh.
Damihan mo na auto, yung kaya mo ay.
Dadalhin mo.
Basta may dahon. Sa kapitbahay, bigay mo. Tanggal na yung ano. Ari, oh. Dadalhin mo ba? Ano kaya?
Salada.
Pwede.
<laughs> Nakakatakot.
Parang kamay na.
Bala yan po, yung pong ating labanos. Gaya nga po ng sinabi ko sa videos po natin. Uh, may nakapanood rin po na sabi ko, ayan, yan ay libre na. Kung sino po makakaibig, oh. At kasi nga ho, ang katapos-tapusan niyan, ating labanos, ay para sa baboy na, hindi pa rin po masasayang ano ho. Ayun, di ngayon po naman, yung mga ibang nakapanood ay nagsabi na sa atin ng personal, oh, pwede bang kumuha kasi napanood namin sa videos na inano mo na pinapamigay mo na. Opo, pinamigay na po natin. Pwede po, kung meron pa pong mga magnanais ay pwede pa pong kumuha sa ating taniman ng labanos. Oh, yan. Ngayon po naman ay dito tayo sa ating upo at ilang araw na rin tayong naging busy dun sa mga biyahe, mga ano ng ano ng labanos. Ay di Harvest po tayo ng ating mga upo na lumaki na po. Oh, yan. Oh. Diretso na rin ho tayo dun sa talong. Ayun, oh. Ito na po yung ating mga upo. Mm. Meron tayo dala dito ng silupin. Mm. Ito pa, oh. Mm. Harvest din po tayo ng talong. Mm, ito pa, oh. Napakasipag magbunga. Oh. Magugulangan ho eh. Pagka hindi natin ito inano, hinarvest. Ayun, oh. Talong, dadali na rin ho tayo ng talong. Kahit panggulay-gulay. Kahit ano, basta ikaw. Tumalbog pa yung buko. Lahat ay susundin. Kahit hirap ay sasarap. Wag lang akong mabibitin. Tama po ba? Siguro nga ay alam mo na nas pang pangamba. Sa ganitong paraan, di na ako iibig pa. Pex man, mamatay man, basta't iyong kagustuhan, hindi magdadalawang isip, ika'y aking pagbibilhan, ah, pagbibigyan, oho. Oras ko, iaalay lamang sa'yo. Piso, piso tumpok ng bebe ko, may kasama pang lubo. Tin, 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 tin. Pex man, mamatay man. Yun, taas ng kabila. Basta't iyong kagustuhan. Nakabag na po yung upo ay, oh. Dito sa talong, yung iba da.
Talong at upo. Oh, may nakakaligta pa. Mm. Kumabag yung upo dito ah. Kumbo. Upo with upo ah. Talong with upo. Nasampa ng isang dalahan na. Tayo malibang uli sa iba ay. Sana po naman naging update kayo dun sa ating ano ano deliver ng labanos, tapos ngayon may dumating sa ating message. Oh, yan, mensahe. Ito po ay nanggaling kay uh, doon sa malaking bagsakan, Prosi. Ito po ay tungkol dun sa deliver natin ano. Ganito po ang nangyayari, di po ba? Kung mapansin nyo, nung nag-alapaw tayo sa truck nung labanos natin, iniwan natin siya dun sa kanilang tindahan, dun sa kanilang istakan. Tapos binigyan niya tayo ng resibo. Tapos yung ganito ho yung naging sitwasyon na iniiwan na po dun yung mga kalakal ay ano po, para lang mas maging update po ba kayo. Di iniwan na po natin. Ngayon po, uh, anong gang oras ito? Kadadating lang po sa atin ng message ay hapon na po. Yan, nasa na yan? Saglit lang ho ha. Liliwanagin lang po natin ano. Yan, nag-message po siya sa atin. Yan oh. Masilaw. Magandang araw po. Ah, magandang araw. Magandang araw. Pinababatid. Pinababatid lamang po namin. Ito po yung deliver natin na inabutan ng ninety kilo. ninety kilo siyam na bandel. Pinababatid lamang po namin na meron pa po kayong stock. Ibig sabihin po hindi nabili, stock na labanos. Yun oh. Di po ba iniwan na natin ito ano? Stock na labanos, ten kilo, semi. Yun po yung isang semi natin. At sixty kilo na good. Ibig sabihin po, ngayon buong araw, hindi po nabenta yung ating kalakal. Yan po ay di nakalagay laan doon sa kanilang stock. Pag po mamaya ay may dumating na mas maganda na kalakal, ay maiipit na ho yun sa atin kasi yung atin ay luma. Yan po ang option natin dyan.
Uh, pwede ho nating kuhain yung aking paninda uli para ilipat sa iba. Ay di yun po ay medyo palumana. Ano? At yun po naman ay kung walang dumating mamayang gabi nakalaban, pwede pa rin pong mabenta. Pero pag po yaan ay hindi na nabenta, yun po yung sure bull na uh, ipupull out na nila yun, itatapon na po yun. Oho. Yun po ang magig- nagiging sitwasyon dun eh. Oho, hindi po porke nalinis natin, nadala na natin doon, naresibuhan natin, ay papasok na magkakapera na tayo. Hindi po gayon. Oho. Kaya ho, kung ang kalakal mo hindi nabenta sa isang araw, pag may dumating na sa dami ng farmer na nangangarap, na nag-deliver doon, ay di, ano po, yun ay matatabunan na matatabunan. Kung two days, kung three days na hindi nabenta at patuloy na patuloy ang dating, na may nagdating doon na halimbawa na tig sa sampung bandel, ay di three hundred kilo, matatabunan yun. Yun po ay magiging pull out na, panapo na, paluma ng paluma. Oh, kaya ho yun ang nangyayaring kadahilanan ng nagiging pagtambak doon ng mga kalakal. Oh. Ah, napansin ko po pati nung tayo nag-videos doon ay meron po palang ano, kadiwa na pumipick up din doon. Opo, hindi ko po alam kung paano ang kalakaran doon. Basta nakita ko lang yung sign nila na pumipick up sila doon. Oho, tapos ang kumukuha din po doon ay mga marami po eh, kung taga-taga saan din, may mga Tanauan, iba't ibang ano din po. Oho, yung iba Metro Manila din, Balintawak. May pumipick up din po doon sa ano. Kagaya ho nito, kumbaga yung labanos natin twenty kilo per kilo ay tinawaran na ng hindi, kumbaga po, minsan hindi na tinatawaran ay pagluma na, inuuna nila yung mas bago. Ganun po ka ano yung laban. Ano po, kung isiningit ko lang ho itong part na to para po mas updated kayo sa mga kaganapan kung bakit nagkakatapon na ng kalakal doon. Oho, ayun po ba naman ay ating kukuhanin pa para ihanap sa iba, ay luma na. Ay di hindi na rin ho natin mabebenta. Ayun po ano, dituloy lang po ang ating ano, basta laban lang. Ika nga din eh, digma lang. Ano po ulit tayo nakapag ano dito. Nakapag uh, gawa ng episode. Sili, yung sili pa po natin. Oh. Pa, oh. Sa kabila naman, puro saging. Oh. Tibain na rin. Next episode yun. Oh.
Ito pa, oh. Naligta. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Ah, dito na rin po tayo tatapos ng vlog na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang. Kita-kits sa future. Happy lang. Bye.